Thanks, thanks. Okay. Oh, chill chill lahat, taga mas baate. Sir Jeyo Monton sa Palanas po. Mamaya live kita sa concert, 6pm. Ade ma'am po, nakalive ma'am po si Sir Fidel sa uh, Facebook. I-search nyo na lang po kung gusto nyo kung sa iba na ang po. May ganis, sir, kaya dili masyado exclusive niya na nagabutan ng pinupan. Ay grabe, kaya sigurado. Tambak kayo na. Ah. Grabe. Oo, oh, dili, dili, dili niya makontrol sir ng crowd. Grabe. Ah, hey, Ronel, bye he bye na idol. Sa Palanas po, mamaya abangan niyo po sa asalay niyo po ni Sir Pedel. Alay pa po siguro ang page sa, uh, ano, Okay na. Thank you, sir. Oh, hi. Mama Lu, maligaya. Shout out po. Sa diin pwede sa Palanas mas bate. Aba man sa Palanas. Shout out po sa 149. Ah, abangan niyo po mamaya 6 PM ah, live kita. Ah, dito sa page.